Good morning, mga kabimig at kalogis. So, nandito tayo sa original nating farm. So, ito po ay dating almost 4 hectares. Ngayon ay kokonti na. Ano, Mark? Eh, sunduin mo muna si ano, si Ronnie sa kabila. Para matapos yan. Pagkapatukano, sunduin natin. So, yon. Eh, ngayon, ito ay maliit na dahil naparte ng naparte ng aking mga bayaw. So, sa nagtatanong, yung gusto daw makita yung mga laban ko, andun sa Bilibili. Ang account ko sa Bilibili, randy.hebron. So, sa mga gustong makakita ng aking laban. Doon naman sa aking IG, nandoon din po yung mga lumang laban ko, yung nakaraang laban doon sa WPC, andun po yung mga video. Randy.hebron din yung IG ko. Kasi merong nagtatanong, <clears throat> bakit daw madaming dumadayo sa akin, bakit daw madaming bumibili sa akin. Eh, hindi naman talaga nila ako alam na 22 years na ako dito sa business na to or sa hobby and business na to. Ito po ay nagsimula lang sa hobby talaga, itong aking pagmamanok na to. That was 2001. Nung dumating ako dito sa Calamba, 2001. Although nagsasabong na ako, pero nung dumating ako dito, hindi ako magmamanok totaling gantong nagbi-breed ng seryoso. Ako po ay buy and sell ng kotse at magbibilyar. At musikero po ako <clears throat> nung dumating ako dito. Hanggang sa naging kumpare ko sila Ronnie Alcano, nakasama ko sa paglaban sa Manila, sa bilyar po. <clears throat> So pagdating ko dito, itong lupang to, eh, ampalayahan ito, petsayan, kamatisan. Malaki po ito, 2 hectares po to hanggang doon sa nyug na yon. Simula doon sa gate. Tapos yung nasa kanan, 2 hectares din halos. Kaya nung nagamit ko po ito, eh halos 4 hectares. Ang binibreed ko noon ay 1,000 per year. <clears throat> So, ako po ay dating endorser ng Supremo. Nakasama ko po si B-Boy. Hindi ko lang mapakita yung picture. Hahanapin pa. <laughs> Tapos ako po ay <clears throat> Thunderbird Romox Steel Ambassador. Ako po yung nasa commercial ng Romox Steel, yung nakapulang 3/4 na naka <clears throat> no fear na damit. Red and white. Yung "Hi Suki, kamusta na? Eto, may sakit ang mga manok ko." Ako po yon, ako po yon. So yon, binigyan ko lang po kayo ng konting background Tungkol sa aking pagsisimula sa pagmamanok. So yun, ako po ay tubong Carmona, Cavite. <clears throat> Ang pamilya po namin doon ay politiko at nagka-Canada. Yung lolo ko po ay 20 years nag-mayor sa Carmona. Yung tatay ko naman po ay konsehal ng bayan ng Carmona, tatlong term. Hanggang sa nawala na po yung aking tatay. Pero yung tatay ko po nagsasabong din po. <clears throat> So yun, ay baka mas dami kasing nagtatanong kung sino talaga si Randy Hebron. So yun po, binigyan ko lang kayo ng konting background natin simula sa pag-umpisa hanggang sa ngayon. So ngayon, sasali tayo sa BMEG Endorsers Cup. Ang standing po natin sa circuit ay tayo po ay top 2 bilang Stag Fighter of the Year. Sana this year matuloy. Kasi yung mga nakaraan kong score, laging runner up. <clears throat> So this year sana matuloy. So yun, punta na ulit tayo sa manok. <clears throat> So ano pa ba hindi ko napapakita sa inyo? So ito yung aking pagpipilian <clears throat> para doon sa event. So ayan, sunod. Boston over Boston Black. So yung size, ganyan lang yung gusto kong size pang stag. 1.9 pababa, 1.8 ganyan. <clears throat> Nagtataka naman ako sa mga bumibili kasi ang katwiran nila hack fight daw. Pero ang manok na maliit, maliit din ang kalaban niyan. <clears throat> Kaya para sa akin mas okay ang timbangan. So ito oh, ang timbang lang nito 1,750, pero isasali ko siya kung mamamalo siya ng maganda. So ito yung Abunayon. So yan. Ito naman Gilmore sa Boston Black. So ang gagamitin ko ano lang, November born. So ang event July 22. So ang manok natin ay 8 months pa lamang. Pero yung ating mga katunggali doon ay 9 months na. So sana kayanin. <clears throat> Kayanin ng stag natin. Wala kasi ko October born eh. Yung kanila mga first week of October. Alam nyo sa stag, pag ganyang maaga labanan, yung isang buwan po napakalaking bagay. Napakalaking bagay po nun. So 8 to 9 months, 8 months and 9 months ang magbabanggaan. So ang diferensya, isang buwan. Malaking bagay po yun. <clears throat> Pagdating sa ruweda, kitang-kita nyo diferensya. Bata at matured. <clears throat> So kung lagi nyong ginagawa ito at lagi nyong kasama yung manok or lagi mong nakikita, so masasanay din kayo na malalaman nyo yung magulang sa itsura pa lang at bata na manok. <clears throat> Eto, G-boy. O eto. <clears throat> Mukhang magulang kasi ang buntot niya magarbo, pero 7 months pa lang ito. 8 months pa lang ito sa July 16. So mag 8 months na pala to. <clears throat> So yan. Magarbo yung buntot niya eh. Eto. Ay, hindi ito. <clears throat> Ito Boston Black po ito. <clears throat> Boston Black po ito. Kita nyo. Yan oh. Yan ang Boston Black natin. Pure na Boston Black po ito. So mapapasama, malaman kung hindi magpe-perform ng maganda, eh di hindi ito kasali. Eh alam niyo naman yung stag, moody po yan. Moody, moody sila. So ang stag, ngayon pa lang, sinasanay na sila sa box o dun sa traveling box pag pupunta mo sa sabungan. Para pag tumravel sila, hindi sila naiilang, nagtataka. Talaga pong ginagawa po yon. Kasama po sa training, from dito sa talian <clears throat> hanggang dun sa ruweda, doon sa ruweda, nilalagay na po yan sa box. Para hindi na sila manibago pagta-travel nila. Doon ang gagaling Yung pag-ayaw ng manok, kinuha sa farm, stag na laban, pagdating sa bahay, sa bumili or sa sabungan, hindi na sila lumalaban. Kasi first time nilang napalagay sa box, nagkakaroon sila ng nervyos. Dahil first time nga nila tapos tumravel. So yun, sa akin, ginagawa ko na rin po yun, kasama na yun sa pag-training ng aking stag. Kung isasali natin sa stag, sa labanan ng stag. <clears throat> So shinare ko lang kasi madaming nagtataka, kinuha sa farm, pagdating sa kanila ay lumaban. Normal po yun sa stag. Normal na normal po yun. So ang gawin nyo, habang hinahanda, from cording area to rueda, ilalagay nyo na sila sa box. Bibit-bitin nyo na sila doon. Then i-stay nyo sila doon at least 5 minutes para masanay po sila. So yun. Nag-share lang po tayo ng konting ginagawa natin dito sa manukan kasi po ako po, hands-on talaga ako. Simula breeding, conditioning, pagpapalaki ng sisiw, tungkol sa mga <clears throat> sakit ng mga yan, ako po ang gumagawa ng solusyon para dyan. Even sa gaping, ako rin po yung nagtatay ng knife sa aking manok. Ako din po yung gumagawa nun. <clears throat> So yan. Ito ay Boston sweater. So yan po. So iilan lang po itong aking early bird na to. Eh, yung iba napapunta sa ating mga kaibigan, buyer. Eh, kaya po konti na lang to. <laughs> Eh, tulad ngayon, anong date na ngayon? Ilang araw na lang, event na. Siguro 2 weeks, 3 weeks. Ito. So ito padala to sa akin ni Kuya Mark. Ito yung nakita nyong nasa box. Ito. Si Kuya Mark ang pumili nito para sa akin. Straight comb. So ngayon ko lang na-share sa inyo. <clears throat> Yan po. Yan. <clears throat> Ito po ay breed ko po ito. Ito po ay Boston. So may leg band, ito po ay pure na Boston. <clears throat> Ito po yung aking version ng Boston. Ito Boston Black. Pero hindi po ito pure. May sweater po ito. Ito naman yung aking dito muna tayo sa bulik. <laughs> So ito po yung bulik, yung ating bulik dito sa farm. Ito po yung original na bulik dito simula nung dumating po ako sa Laguna. Imported po itong bulik na ito. Pero yung iba may cross sa sweater, yung iba pure. Yung iba nagte-testing ako sa Boston. Eh <clears throat> pag dun sa sweater talagang lamang na lamang ang panalo, tsaka sa bulik sa bulik. So yan po. So yung ganito, may mga available tayo doon, yung mga haharvestin ko. So pwede kong ibenta na lang ng 5,000 yung mga nando doon. So tawag na lang po kayo sa number ko, 0936-910-7644. Doon sa nasa range ko, ang edad po noon magsi 6 months. Banded po yun ng salpukan. National po banded yun. So ready for harvest na yon. So pag na-harvest, usually hindi ko na sila ibinebenta. Ibenta ko man sila 7,000 din. So ngayon, kahit kayo na pumunta doon sa farm, doon na tayo mag-harvest, doon na tayo pipili. <clears throat> So madami po yon. Meron pa ata yung 70. 70 heads o 65, mga ganon. O yun. So ito naman yung ating pinapalugon. Sorry nga pala dun sa naghahanap sa akin ng bull stag at cock. Dahil gusto ko nang palugonin yung nandito tsaka yung nandito sa likod. Para may magamit naman tayo next year. So yung nandoon, hinarvest na. Kung makikita nyo po dito, wala na po tayo dyang national banded. Hinarvest na lahat ni Mark. Although hindi pa nalilinis yung lambat para matalian ito.
Kasi kulang ang tao natin dito. Ang tao lang dito si Mark lang at ako. <clears throat> So yun. Tapos ito yung ating Belgian. Ayan. Naaagawan yung isa kaya parang payat yung pa. Yung isang Belgian. Mapabukod pala kay Mark. So yun. At tayo eh magpapagala ng magte-training na tayo ng stag. So yan, pinatukan na ni Mark yung mga pulit dito. Yung mga pulit dito, tsaka yung pulit po dun sa kabilang farm, ito po yung tamang-tama po sa season ng breeding season. Mapa early bird man yan, local o national o late bird. Sapul na sapul po ito, hindi po ito maglulugon. So doon, andun yung puti, na i-picture ko na nga pala no isang araw. So yung puti po, napakadamot, napakadamot sa babae. Kaya hindi po tayo makapag-release ng babae. So sa lalaki, meron po. Next year na tayo magpapadami ng puti, aagahan natin. Pero meron naman pong puti dito. So yun. At hindi ko na po papahabain yung ating vlog this morning. Nasaan ba yung ating abuhin? So ito yung isang abuhin. Ang timbang nito, mga 1780 lang or 18. So ang timbang nitong abuhin na to. Tingnan natin kung uubra ika nga. <laughs> Ayan. Ayoko po ng malalaking manok, yung malaking malaki. Pero yung iba naman gusto malaking malaki. <laughs> So ito pa yung isa. Ito gagamitin ko. Ito, gagamitin ko to. For breeding po ito. Yan, ate abuhin. <clears throat> Boston na abuhin ni Randy Hebron. Yun, oh. Oh. Ay, <laughs> nagtago na siya.
Ayan. So, ako po ay magpapaalam na po sa inyo. Hanggang sa susunod na vlog. Ito po si Randy Hebron ng True Blood Game Farm, location Calamba, Laguna. Ang Facebook, randyphebron@yahoo.com. Yun po ang search nyo. Good morning po sa inyong lahat. Salamat po sa patuloy niyong suporta. Hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye. Good morning.